Hindi ka pwede dito. Baka may makakita sa'yo. Umalis ka na.
Tayong dalawa lang nandito.
Ito na yung pagkakataon mong patunayan na mali yung hinala ko.
Papa-DNA mo yung anak natin.
Mukhang ipapalabas pa rin ang suspense drama thriller series na Linlang sa ibang platforms ng ABS-CBN. Magandang balita ito para sa mga OFW sa mga bansang hindi ito ipinapalabas. Maraming netizens ang gustong manood sa ngayoy itinuturing ng most successful Filipino TV show sa Prime Video. Sa ngayon, ang serye ay exclusive na mapapanood sa Prime Video platform sa 240 countries sa buong mundo. Dalawang episode ang ipinapalabas bawat linggo, sa loob ng 7 linggo, at available lang sa Prime. Sa kabuuan, 14 episodes lang ang lalabas sa Prime. Ito rin ang dahilan kung bakit masyadong fast-paced ang palabas ngayon. Pero wala pang ipinapahayag ang ABS-CBN o Dreamscape Entertainment na producer tungkol dito. Bukod kina Kim at Paulo, ang 14-part series ay pinagbibidahan nina Maricel Soriano, jm de Guzman, Kaila Estrada, Heaven Peralejo, Jayme Fabregas, Ruby Ruiz, Anji Salvacion, at iba pa. Umiikot ang serye sa paghahanap ng katotohanan sa likod ng panloloko sa asawa, Paulo Avelino, ni Juliana, na ginagampanan ni Kim Chiu. Ang gripping preview ng serye ay puno ng mga masalimuot at emosyonal na sandali na nagpapakita kina Kim at Paulo bilang mag-asawa. Ang Linlang ay masasabing most successful Filipino TV show on Prime Video platform sa ngayon. Sa kanyang 5th at 6th episode, na ipinalabas noong October 19, number 1 siya sa Prime Video Philippines, Qatar, Hong Kong, United Arab Emirates, Cambodia, at Singapore. Nasa top 10 din siya sa 12 countries in the world. Kayo mga ka-showbiz boss, huwag kayong mag-alala na baka hindi nyo na mapapanood ang Linlang.
Walang pahiwatig ang ABS-CBN, pero siguro dahil sa exclusive contract sa Prime. Konting pasensya na lang. Sa October 26, ipapalabas na ang 7th at 8th episode, na nagsasabing nasa kalagitnaan na ang series sa Prime. Ano ang masasabi nyo sa video na ito? Please leave your comments and reactions below.